Paano po ba malalaman kung serious talaga sa iyo ang isang Pakistani? Sana po mapansin. Ayan. Marami nagtatanong sa akin ito. Ang opinion ko naman dyan, para sa akin lamang ito ha. Kung talagang seryoso tayo, sa iyo ang isang Pakistani, ay papakasalan ka agad niyan. As in talagang agad-agad. Kung kayo magkasama sa isang lugar, agad-agad yayain kanyang pakasal. Kasi nga, sa Pakistani, lalo na kung Muslim nga ay haram kasi yung girlfriend-boyfriend, di ba? Kaya ang gagawin nila ay papakasalan ka nila para yung relasyon nyo ay maging halal, ganyan. Ayaw nila ng, ano, nung boyfriend-girlfriend nga kasi nga bawal, di ba? Kaya kung talagang mahal ka nila ay papakasalan ka agad niyan. Yung iba naman, kasi kunwari magkalayo naman, yung iba naman seryoso rin talaga. Kaya nga lang kasi walang magawa, kasi nga magkalayo, lalo na kung yung Pakistani ay hirap sa buhay, eh kahit gustuhin puntahan yung babae sa Pinas o saan man bansa ay hindi mapuntahan. Kaya walang choice. Kaya kahit na seryoso, alang magawa. Kaya hindi sila magkikita. Yung iba naman ay masyadong magparamdam na seryoso. Lahat ng pangako sinabi, ganyan. Pangako dito, pangako doon, ganito, ganyan. Hindi naman pala totoo. Kaya nga sa mga nagme-message sa akin na sabi niya ganito, sabi niya ganyan, sabi ko, huwag kang naniniwala basta-basta kasi nga yung iba ay ano lang ba, magaling magsalita. Madadala ka talaga sa kanyang mga salita pero di naman pala totoo. Kaya ang sabi ko nga, kunwari, paulit-ulit yung pangako, pupunta ko dyan sa ganito. Hindi natuloy, sige. May dahilan, sige, pagbigyan mo pa. Pero pag paulit-ulit yung kasinungalingan na gano'n na lang, puro ganun, ganun, puro pangakong napapako, eh, ala na. Huwag ka nang maniwala. Kasi nga, ano na lang yun, hindi na totoo yun. Pagka ganun ulit-ulit na lang, mana pa yung ilang beses lang, o isa. O sabihin natin, sige, sagad mo na sa dalawa na hindi na, na natuloy yung sinasabi niya. Pero pagka pangatlo, pang-apat, panglima, ay tama na. Abe, hindi na totoo yun. Talagang yun eh, ano niya na lang, yung para na lang makuha niya siguro gusto niya sa'yo. Lalo na kung yung may, marai na kasi rin ngayon na nanghihingi nga ng mga ano, masiselang bahagi ng katawan, ganyan. O. Kaya yung iba, eh, talagang lahat ng, <laughs> ng pwedeng sabihin, eh, sasabihin para masendan lang ba siya, ganun. At saka yung iba kasi gusto lang ng may nakakausap, ganun, libangan ba, ganun. Siguro yung iba naiinip, o yung iba hindi malaman kung ano talaga, di ba? Yun nga iba, alang magawa kasi nga magkalayo, alang pera, yan. Maswerte pa nga yung iba na may pera, eh, dahil siyempre pag may pera ka, kahit nasaan yung babae, pwede mo puntahan, di ba? Pero pagka wala, talagang si Pinay pa ang magpupunta sa Pakistan para Magkita sila. Pero kung ako ang tatanungin mo, kung ako yun, eh, hindi ako pupunta. <laughs> Hindi ako pupunta. Ay, kumain na nga lang tayo nitong mulberry. Ay, hindi siya makahinog. Ayan, may, may hinog na. Hindi makahinog ang aming mulberry at minamait maya ng mga bata rito. Lagi ko silang nakikita dito. Inuunahan niyo pa kako ko, sabi ko. Hindi makahinog, oh. Hmm, maliit yung bunga. Marami kami dito dating tanim dun sa harap na mulberry. Kaso nga lang, natatabingan niya buko, hindi makalaki buko. Kaya pinagpuputol, tas naglipat dito na isang piraso. Madali lang itong tumubo. Sanga lang na ganito. Sanga. Tutubo na yan. Madaling tumubo yan eh. Kaya ang tamis. Kaya pala yung mga bata to, ang tuwa. Matamis pala eh. Hmm. Nung umalis ako rito kasi, katatanim lang nito. Nung, kaya ngayon ko pa lang talaga ito natikman. Ang tamis pala. Ay na, hindi pa siya maitim na maitim, pero ang tamis. Kaya pala yung mga bata, tuwan-tuwa, ang sarap. Ang tamis. Bawalin ko na nga yung mga bata rito. <laughs> Pag nangunguha, ang tamis pala eh. Magtanim pa nga ako ng ibang puno. Ay, ayun, isa maasim. Mapula kasi. Hindi pa maitim eh. Hmm, asim. Wala na, puro mapupula tayo. Saka green eh. Minamit mayan mga bata. Ayun na, tingnan niyo yung mga bunga. Ang dami, ano? Hmm. Hmm. O sige, yun lamang. Ang usapan lang natin kanina ay kung seryoso ba napunta tayo dito sa pagkain ko. <laughs> Uy.